Panoorin nga natin tong bagong kasal. Grabe ang regalo ni Ninang, bongga. Balikbayan box. Ayan, ang daming laman. Mapapasana all na lang tayong manonood. So, panoorin natin.
Ng inyong ninang, palakpakan natin, Ma'am Sara Soriano.
Palakpakan natin.
Ayan, at balita ko, ayan, best friend ni Madam Belen yan si Madam Sara.
Yes, si Ma'am Sara at si Ma'am Belen po ay may matalik na magkaibigan. Ayan, kaya naman talaga isang balikbayan box talaga ang kanila.
Yes, grabe. Ito lang yung kasal na napuntahan ko na grabe, isang balikbayan box ang regalo. Okay, so
So lahat ng mga nandito mabibigyan ng spam.
yes. <laughs> Para mo meron tayong spam dyan.
Wow! Pagbukas pa lang may insurgents na ako nakikita.
Wow. <laughs> Yan po ay dinala or dala ni Mrs. Juliet Soriano Igaran. Ay, Nagal. Ayan.
Wow!
Wow, grabe! Punong-puno!
Ay, wow!
Wow! Meron mga comforter. Itaas natin.
O, pakilala natin para at least
Ilabas na lahat ng laman. Yan, may comforter.
wow, mga gamit sa
Mahina ang 30,000, partner. Grabe, may pabango, Madam Belen.
Grabe si Ma'am.
Look! Grabe. Iba, iba ang Madam Sara. Madam only Madam Sara Soriano. Ayan, may mga biscuits. Sige pa, sige pa, Madam. Ibaba na lahat. Ibaba na.
Ay, huwag naman na lahat, Ma'am Judy. Konti lang, Ma'am Judy. Ah, request. Ah, okay, sige. Request pala ni Ninang mo, Ma'am Ness, na ilabas na yung mga alam ko, pinang ilabas.
Yes, yung mga Alam ko may jubi dyan eh. <laughs> Yes.
Uy, sarap yun. Ay,
Wow, grabe mga gamit, gamit.
grabe, mga gamit pala sa loob ng bahay talaga ito.
Ayan, mga gamit. Grabe, ang yaman.
Alam mo, ano, sir, okay.
Yes, classmate po siya ni Sir Nestor and Madam Belen. Wow!
Grabe, ang dami po. Yan, talaga nga naman talaga.
May plato. Ayan. Ay, grabe. Isang box talaga yan is pinadala. Ayan.
Pinadala para lang sa inyo, sir.
Mahina ang 30,000 dyan, Madam Belen. Alright. So, ayan. May ano tayo. Ito yan ang spam ko. <laughs> Wow, meron pa sapatos. May sapatos po. Mga gamit sa pagsisimula ninyo bagong mag-asawa.
Wow naman talaga.
Ayan. Grabe.
Very supportive naman talaga si Ninang Portia.
Yes, napaka-generous, Madam Portia. Only Madam.
Ninang, kung naririnig niyo man po ito.
<laughs>
Ah, kung naririnig niyo man po ito, pagalawin niyo po ang baso.
Basahin natin dito isa-isa ang mga nag-congrats dito sa mga bagong kasal. Ayan, sabi gano'n ni Angeline Tijano Pastor, congratulations, wow naman, ang daming regalo. At sabi naman ni Yanyang Gera, sana all pwede pong paisunod. <laughs> Ay, mayroon pang binabalak.
And sabi naman ganun Mariel Soriano, wow, congratulations po both as bagong kasal. Pero mas maganda sana kung sa bahay kayo dalawa lang mag-asawa yung nagbubukas ng gift. Mas nakakakilig po. Ayun. And sabi naman gano'n ni Christina Macaraig Biato, wow, ang daming laman ng box. Congratulations, best wishes. Ayan mga langga, ako rin taos puso po akong nag-congratulations sa bagong kasal at sana magiging masaya kayo at tuloy-tuloy kayo at maging masaya ng habang buhay kayo magkasama. So huwag niyong kalimutan, pakishare, like, and comment, and follow ng aking Facebook page. Maraming salamat sa inyong lahat.